Very good ah. four thirty ang call time.
four twenty-four pala.
four twenty-four pa lang, kompleto na. Mga very good tayo ngayon.
One hour dun sa isang lakad, one hour dun sa isang panglakad.
Alright, papunta na kami sa Marlboro Hills.
Ay! Hindi, akala ko inabot mo na ipamigay ko.
Mga kasama ko nagsibili pa eh.
Ano ngayon? Bibili mo akong kape, dali.
Dito sa taas na.
Ayun no, may kape doon no.
Taas na, Kuya Bal.
Sobrang dami ng tao. Sea of crowds. Kape. Kape. Bonnet. Ay, fifty lang ang bonnet. Ito oh, ang ganda oh. Magkano kaya yung ganito?
two hundred.
two hundred. Hindi, meron akong bonnet. Na.
Diba? Kuwang-kuha mo yung fog.
Kuwang-kuha yung fog. Kitang-kita nyo ba yung fog, guys? Ayan oh. Oh. Ang kapal ng fog. <laughs>
Ang kapal ng fog.
Oh.
Ang kapal oh.
Ang kapal oh. Mukha ay. Malamig na, malamig na. Kasi nagde-dense forest na eh. Kamusta naman yung medyas kong puti?
Itong nahuhubad.
Maambon. Umuulan?
Kuko ng panitin.
Kami sa summit. Okay. Ah, mafag. Maraming bilihan dito ng ng mga pagkain na mainit.
Ano yun?
Ay, hindi pala pagkain yun. That's
Parang
rep magnet. Ah, ito yung mga mainit na lugaw, champurado. seventy pesos. Sopas, lugaw, champurado. Okay. Then we're waiting for the sunrise. Mon, nandito na kami sa summit ng Marlboro Hills. Napakarami na ng tao starting to arrive. Waiting for the sunrise.
Turista rin nagawa lang.
And it looks like wala kaming clearing. Pero wag tayong judgmental.
Ayun, baka nagsusopa si ano.
Sino?
Simon, doon tayo sa pwesto nila. Ayaw mo?
Hindi na, nakapwesto na.
Ayan na, kompleto na tayo.
Uy, mafog. Sea of fog.
Taba! Liit. Taba, laki.
Kompleto na to? Kompleto na tayo.
Ito na lang.
So it's already five fifty-four A M Wala pa po ang araw. At mafog na. Ang dami ng tao. Ang dami ng tao. Hinihintay ang araw. Kaso parang hindi lalabas kasi natatakpan ng fog. Fog, yes. Walang sunrise. Natakpan ng araw. Ay, ng araw. Ng ulap. Kapal na ng fog dun. Ang daming tao.
Hulaan yung Blue soil. Sa Blue soil niya nakaganon. Papost ko.
Ayun na siya. Mukhang lilitaw na po ang araw.
Hintayin natin, parang mag-clearing naman to. Yun yun, no? Parang may clearing. Baka mamaya may sea of cloud sa baba.
Sige, sige, isa pa.
Uh, po, saka kung meron.
Ayun, nakita ko na yung bundok.
Try natin hintayin ba?
Dito po sa taas, Sea of Clouds. Sa baba, Sea of Clouds.
Right, magkakaroon kami ng Sea of Clouds.
Sunset yun.
Eh biglang ano, tumaas ang Ah.
Cinematic nga natin. Maganda.
Ayan na. Sumisilip na siya. Kita niyo na po.
Ayan na, ayan na siya.
Sea of Clouds. Ayan na yung araw.
Tignan niyo po yung camera ko, oh, basag po.
Ganda. Kana, kana.
Okay na, baba ka na.
Parang bolang apoy lang.
Baba ka na. Eh, bumaba ka na. <laughs> Dulas na siya. Hinarang ng fog.
Sabi niya, ano, ang dami nyo ha. Sige nga, sirain ko ngayon mo.
Ganda dyan, oh.
Yan. Yan.
Papuntang Blue Soil. Ganda ng view, guys, oh. Meron kaming Sea of Clouds. Okay, this is the Echo Valley daw ng Marlboro. So pag sumigaw ka, nag-e-echo siya. Pero hindi ako sisigaw.
Echo Valley. Limestone daw. So, andito na kami sa Blue Soil, guys. I think. Kasi ang ingay na nila. Tsaka marami ng tao. Sabi nila kaya daw to tinawag na Blue Soil. Hulaan nyo guys kung bakit. Kasi kulay blue. <laughs> Nyek. Sorry, mag-isa ko lang kasi. Kaya nag-joke tayo mag-isa. Andun na sila. Nahuli ako nag-picture-picture. Oh, ang daming tao. Okay. So may pausok effect. So, where's the blue soil? Uy, may kainan here.
Turon pala to.
Ang, habang pangat tayo ng pangat ng Maynila, pamahal din ng pang, pamahal yung ano.
Hindi yan turon. Tuwan lang yan. Ay, one ron lang pala.
Saan ba yung taniman ng mga ano?
So, nasaan ang blue soil?
Ikaw, mahal, anong gusto mo?
Ay, hindi siya blue. Hindi pa pala to blue soil. Ano to? Ay, hindi pa siya blue soil. Parang... Anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Eco Valley. Anong tawag dito?
New Zealand.
Ano sila?
Ah, okay. New Zealand. Akala ko kasi yan na yung blue soil.
Nasa baba yung blue soil.
Kasi ano na may mga... Wala pa pala kami sa blue soil. Fake news. New Zealand pa lang daw. New Zealand ng Sagada. Okay. So, yun yung blue soil.
Buti pa si Kuya Mike, magaan ang katawan.
Pwede nga ihagis yan, tapos lagyan mo lang ng tali eh.
Ano ba? Ano ba?
<laughs>
Hagis o gagawin sa ranggola?
Sabi ni Mark eh, buti pa daw si Mark ang, ang ano, nipis lang daw ng katawan. Sabi ko pwede na yan lagyan ng tali tapos ano, ihagis. Gawing saranggola.
Grabe. Tumatalon-talon nga lang siya sa bato.
Bawal dyan!
Pero pagdating namin dyan, di na bawal.
Ito lang, guide natin.
Wala tayong guide.
Ito rin yung mga daan. No entry nakalagay, oh.
No entry.
Maging masunurin tayo.
Marlboro. Ay, hindi pala. Marlboro Blue Soil.
Picture na agad, mainit na.
So, ito na yun guys. Kamautek. Kaman-utek. So, yan ang blue soil. Dahil sa mataas na sulfur content ng lupa. Kaya ganyan. Okay, the blue soil na malapitan. So, ganun lang. Let's go!
Oo. <laughs> Nakakapagod siya.
Finally, after, after forty-eight years.
Ah! Oo, napanood ko na yun.
Nasa yung van natin?
Tinawagan niya kanina eh.
Ay, di. Ay, di. Di.
Public restroom.
Customer? Oh!
This is for customer only.
Yeah, that's we are customer.
Those who want, uh, wanna go to the restroom, restroom, come with me.
Oh, go there.
Okay, nandito na kami sa kalsada.
Doon tayo shuttle tayo. Ano, ano di baba di highway.
Ay, so di guy.
Oh, hindi ako nag-C R dito eh.
Andun sa baba yung sasakyan. Tapos mag-C C R dyan.
Saan tayo? Di ba doon?
Ba!
Alright, we're here. Sa may, ano natin? Which one? This one?
Yun?
Isuzu.
Di ba ito?
Yun? To? To daw. Ay, pahinga, pahinga, pahinga. Pahinga, pahinga.